Mahabang-habang lakaran to! <laughs> Mga koy, so ayan, welcome back to my channel. So ayan, nagbabalik na naman tayo. Yay! So ayan, panibagong vlog na naman ang gagawin natin ngayon dahil may dumating na blessings. Ayan, hindi lang blessings ang dumating dahil pa-birthday din niya to sa mga kapitbahay niya dito. Maya-maya pupunta na tayo doon sa bahay nila para mag-repack tayo ng mga goods na ipamimigay natin dito sa kapitbahay natin. So ayan, excited na excited na ako. Pero bukas pa namin to namin sa mga bibigyan namin dito sa kapitbahay namin. Kasi nga, ibibigay namin siya sa mismong araw talaga ng birthday na nag-sponsor nito. Ayan, maraming maraming salamat po sa iyo, sa tita ko na si Jessie G. Baculanta. More blessings to come pa po. Sa mga gustong mag-sponsor dyan, PM nyo lang po ako. Gagawin po natin yung makakaya natin, yung makakaya ng budget po natin. Hindi pa masyado nakakaya ng budget. Sana soon ang blessings ang dumating, di ba? So ayan mga kuys, nandito na, nagre-repack na kami.
Masarap kaya yung flavor na to.
Abangan nyo.
Parang tubig lang no, sabaw ng ano.
Sana masatisfy sila.
Tuwa namon kaya ano yan, pwedeng ilagay sa ano to. Sa coco, sa ano, buko.
Hello, Ta Josie, happy birthday! Happy birthday!
Masarap to sa buko, yung ganitong flavor.
Hello! Ma, happy birthday!
Hindi nga ano, no?
What's up mga kuys? So ayan mga kuys, nagbabalik na naman tayo. So ngayon tayo mamimigay sa mga bahay ng pa-birthday. Pa-birthday. <laughs> So dito lang yung sa kapitbahay lang namin yung mamimigay kami kasi nga hindi naman masyado yung budget, di ba? Ano to, bongga? Hindi naman bongga. Parang pa-birthday lang ng tita ko. Bali mamimigay kami, ayun, pinasundo ko pa yung mga kasama ko sa pinsan ko. So ayun, pupunta, sisimulan na namin, dyan lang kayo.
So ayan mga kuys, mamimigay na tayo dun. Doon muna tayo mag-uuna dun sa pinakadulo dun sa ninong ko. Tara, let's go. Josh. Doon muna unahin natin. Hi ka, mag-hi ka sa vlog. <laughs> So ayan mga kuys, punta natin dun kung may tao ba. Sana may tao. <laughs> Kasi parang sarado eh. <laughs> Punta natin kung may tao. Mag-hi ka, mag-hi! Hi! <laughs> So ayan mga kuys, nandito na si yung ninong ko. Tara, dali na yung mga tao. <laughs> Hindi ka na dali. Kami tao! <laughs> Kami tao! So ayan mga kuys, dito na yung una namin bibigyan.
Imo mama?
Oh, birthday man niya.
Ada?
Hindi rin, birthday man niya niya.
Happy birthday! Salamat ta kadamo.
So ayan mga kuys, nabigyan na natin yung isa natin, <laughs> ano, nakalista.
May pinili nga ako nga tao.
<laughs> Sige na problema.
Oo, sige,
Sige, salamat. Let's go mga kuys. So ayan mga kuys, ito na yung pangalawa naming bibigyan. So ayan.
Okay yan.
Bye-bye. Uncle Boy, adi nga no. <laughs> Pa-birthday ni, ano, ni Tita Josie. Birthday kasi yan na.
Salamat. Happy birthday, Josie.
Alright. Ni Tita Josie. Oh, birthday kay birthday ni Tita Josie.
Tita Josie, happy birthday! Salamat!
Oo. Salamat. May ido.
Salamat ah.
Adi, meron pag
Salamat. So, Diyos.
<laughs> Salamat. Oh, ayan. Salamat. Ano ba, John?
Happy birthday!
Happy birthday.
Salamat.
Salamat po.
Let's go. Mga kuys, dito ang dami.
Uy, lala.
Oh, birthday.
Uy, yo, salamat.
<laughs> Ano na?
Okay natin?
Oh, okay na.
Oh, okay.
Happy birthday, sir.
Oy, pinanganak sa bayan ikaw.
Salamat, happy birthday.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama.
Pawis na pawis na tayo, eh. <laughs> Super pawis.
Happy birthday.
Ayan na.
Yo. Salamat ha.
Ayan, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Salamat.
Padi, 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 padi.
I-live sa ako, i-live.
Pa-birthday ni Josie.
Thank you. Suruan lang sin ko sa di. Salamat. Happy birthday. Happy birthday.
Oo. Yan na. Pa-birthday na rin. Bye-bye. Good job.
Happy birthday to Jo. Salamat.
Ciao. Salamat. Bye.
Salamat.
Bye, bye. Ano ito? Salamat, bye.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat. Happy birthday.
Pa-birthday ni Tita Josie.
Ah, salamat.
Ate Rona. Ato kay Kuya Randy. <laughs> Pwede dumayon? Charot. May tao nga. Hindi ko alam. Adi, adi, adi. Hindi na. Hello, Shana. Oh, adi, hello, Shana.
Pwede ba?
Oo. Birthday ni Tita Josie.
Alda, salamat ha. Salamat po, salamat.
Oo.
Happy birthday!
Ayan, alas na Luciana. <laughs> Sige na, Luciana, makati na kami. Sige. Sige.
Happy birthday. Thank you.
Sige, ako na ito. Photopok! <laughs> Charot. Jeng, pa-birthday ni Tita Josie.
Wow, thank you. Happy birthday, Ate Jo. Happy birthday. God bless.
Tara, salamat. So ayun mga kuys, tapos na dito namin nabigyan. Pupunta naman kami doon sa taas para mabigyan. Pero sa bobo. Sa bobo?
Salamat po.
Oo. So ayun mga kuys, papunta na kami doon sa taas. Mahabang-habang lakaran to! <laughs> Pa-birthday ni ano ni Tita Josie. Ano kaya ka?
Palipay, Oo, awan.
Ayun dong, ito na sa'yo. Ako na dito. Si Mare.
Salamat.
Ate.
Salamat. Ay, dagapon.
<laughs> Tita Josie.
Oo.
Pa-birthday na.
Ay, happy birthday.
Birthday na.
Oo.
Happy birthday, Rod.
Oy.
Hey, Ate Jo, happy birthday.
Ayan.
Salamat. Thank you.
Let's go. <laughs> Oh, may nasalin pa. <laughs> Ganito ba sa mo ano?
Nangamoy ko.
Aw. Nangamoy ko.
Uy, ano man yun? Eh. Spaghetti lamang Auntie Jo. <laughs> Happy birthday, Auntie Jo. Salamat sa di.
Ngayon mangan, thank you sa tanan nga pag-alaga sa amon ngan sakripisyo. Amo lang to. Happy birthday, ma. We miss you and I love you.
Happy birthday. Salamat sa nga tanan. Ingat na lang ada. I love you.
Birthday, Ma. Salamat, Ma, sa pag-aalaga sa amon, Ma. Ngan pag-ingat na lang ada. Salamat san pagpoprotekta sa akon. Ngan salamat liwat, Ma, sa pag aano sa akon, pag-aalaga. Tapos Ma, kay kun ano akon sisidngon, iyo dayon tutuparon. Salamat, Ma, mag-ingat ka ngada, Ma. I love you. Miss na miss na kita. Dapat, Ma, umuli ka na. I love you. Mahal na mahal kita. Miss you. Salamat, Ma, ha, sa pag-aalaga sa akon. Thank you.
Yo, happy birthday! Stay healthy and God bless as soon as possible. <laughs> Stay healthy lang, saka ingat dyan sa ibang bansa. Alam naman natin na mahirap talaga sa ibang bansa, di ba? Kaya ingat na lang dyan, Tijo. Salamat. Bye-bye.
So ayan, again, happy happy birthday, Tita Josie Baculanta. Ayan, salamat po sa pa-birthday nyo po. Mag-iingat po kayo lagi. Ayan, more blessings to come po. Enjoy your day. Love you po. Natapos din yung pamimigay namin ng mga relief dito sa mga kapitbahay namin. So ayan, sana naging masaya sila sa binigay namin. Po, maraming maraming salamat po, Tita Josie Baculanta. So ayan, more blessings to come po. More blessings to come. So ayan mga kuys, natapos din yung pamimigay natin. Hanggang dito na lang ang vlog na to. Kaya see you on my next vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell button para mas updated ka sa mga panibago naming videos dito sa probinsya. Subscribe na!